Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong up video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Centers. So marami po tayong programa for community care centers. Meron na po tayong pangalawa na nabuksan. Yan po ang nasa Cabatuan, Iloilo Province last week, no? And then meron tayong mga susunod pa sa Malaybalay City, sa Province of Bukidnon ng October twenty-three, Kidapawan sa North Cotabato, at yung sigurong susunod ayon kay ComGen, no? Yung kanyang doon sa Sipocot niya. So habang pong iniikot natin ang buong bansa, kasama ang ating ibang, ibang mga commissioners, no, na may mga assigned naman doon, hindi lang sila makasama sa atin ngayon, um, titingnan natin papaano ba talaga mailagak yung programa ng gobyerno na mararamdaman ng ating mga nakakatanda sa ibaba. Hindi lang po yung
For watching, please don't forget to like, share, and subscribe.